Miss Gay.
Ay! Ibig sabihin may, may gay na magaganap ngayon?
Miss Gay Hiwaga Company. Yes, meron.
Hiwaga Company.
Pamimigay ni Hiwaga.
O, tara na.
Papalaro ni Hiwaga. Alright.
Ilan ba tayo lahat? O, bilangin.
Ayan, lahat na empleyado ni Hiwaga, guys. Yan po yung lahat na empleyado ni Hiwaga. Sobrang dami. Sobrang thirty na pamilya yung pinapakain ng Hiwaga Pares. Ayan.
O, reminder. No bringing of
Alright. Yan po lahat yung tauhan ni Hiwaga. Yan, simple lang po kami. Kasi hindi naman kami mayaman.
bago pumasok.
Yan, yan lahat yung pinapakain ni Hiwaga. Yan yung binub... Yan yung ano, natutulungan ng Hiwaga Pares Overload, ganyan karami.
Kita yung panty
Mga aplikante ni Hiwaga. Right. Ayan si Hiwaga, guys.
Hmm.